Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Aries ay pinapalakas ng matinding determinasyon at malinaw na layunin ngayong araw. Mapapansin ang mas malawak mong pananaw sa mga oportunidad na makatutulong sa iyong pag-unlad, lalo na sa aspeto ng trabaho at pamilya. Hindi ka basta sumusuko sa mga pagsubok, at ang iyong likas na galing sa pamumuno ay nangingibabaw. Marunong kang tumanggap ng puna at mabilis kang kumilos kapag kinakailangan. Minsan ay tila seryoso ka masyado, ngunit ito ay dahil sa pangarap mong maitaguyod ang seguridad ng iyong mga mahal sa buhay. Sa bawat desisyon mo, hindi nawawala ang pagkilala sa kabutihang asal at respeto sa ibang tao. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating, kaya't laging maging maingat. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Taurus ay nakatuon ngayong araw sa katatagan at matibay na pananaw sa mga layunin sa buhay. Hindi mo hinahayaan ang emosyon na makaapekto sa iyong tamang pagdedesisyon. Ang ugali mong laging magplano ng maigi at maging maingat sa bawat kilos ay nagbibigay ng protection, hindi lamang sa iyong sarili kundi sa iyong buong pamilya. May lalim ang iyong pananampalataya sa kakayahan ng sipag at tiyaga. Hindi mo hilig ang pakikisangkot sa mga isyu ng iba, kung wala namang direktang kinalaman sa iyo, at lagi mong inuuna ang kapanatagan ng tahanan. Ang respeto sa matatanda at pagiging magalang sa lahat ng oras ay natural mong ugali. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating, kaya't laging maging maingat. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Gemini ay mas mapanuri at maingat sa mga pakikitungo ngayong araw. Mabilis mong naiintindihan ang mga pahiwatig ng damdamin ng iba, ngunit hindi ka basta nagpapaapekto sa emosyon. Ayaw mo ng kalituhan at paligoy-ligoy na usapan, mas gusto mo ang malinaw at makabuluhang komunikasyon. Sa mga desisyon, ikaw ay mas nagiging responsable at maingat lalo na sa mga usaping pinansyal.
May likas kang kakayahang magdala ng sigla sa paligid, ngunit hindi mo rin kinakaligtaan ang mga obligasyon mo sa pamilya. Ang respeto sa hangganan ng iba ay isang bagay na itinuturing mong mahalaga. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating, kaya't laging maging maingat. Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Cancer ay mas mapagkumbaba at tahimik sa mga panahong ito. Ang iyong damdamin ay sensitibo, ngunit hindi mo ito ginagamit upang manambat o magpakita ng kahinaan. Sa halip, ang pagiging maunawain at mapagbigay mo ay nagbibigay ng lakas sa mga taong nasa paligid mo. Ayaw mong makasakit ng damdamin ng iba, kaya pinipili mong maging kalmado at tahimik sa mga tensyonadong usapan. Sa pamilya, ikaw ang ilaw na nagbibigay ng pagkakaintindihan at pagmamahalan. Hindi mo rin hinahayaan ang inggit o galit na sirain ang katahimikan ng iyong loob. Sa bawat hakbang, sinisigurado mong ito ay may kasamang kabutihang loob. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating, kaya't laging maging maingat. Leo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Leo ay may taglay na lakas ng loob at tapang upang harapin ang anumang hamon ngayong araw. Ngunit higit pa sa iyong pagiging leader, ay ang iyong kakayahang makinig at umunawa. Pinipili mong perilan ang hinahon at disiplina sa bawat desisyong gagawin mo. Hindi mo pinapatulan ang mga bagay na mababaw o walang silbi sa iyong paglago. Ang iyong tiwala sa sarili ay inspirasyon ng iba, ngunit alam mo rin kung kailan ka dapat magpakumbaba. Pagdating sa pamilya, isa kang haligi ng pag-asa at positibong pananaw. Ang iyong malasakit ay hindi lamang lumalabas sa salita kundi sa gawa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating, kaya't laging maging maingat. Virgo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Virgo ay higit na masinsin sa bawat detalye ng kanyang araw. Hindi mo pinapalampas ang mga bagay na maaaring makasira sa takbo ng iyong plano, kaya't ang iyong disiplina at kaayusan ay kapansin-pansin. Pinapahalagahan mo ang katahimikan, kaya't mas gusto mong tumahimik kaysa makisali sa usapang walang saysay. Sa trabaho, ikaw ay seryoso at hindi basta bumibitaw hanggang matapos ang tungkulin.
Maging sa pamilya, laging may malasakit kang ipinararating sa iyong mga mahal sa buhay. Hindi mo pinapayagang sirain ng galit o tampuhan ang samahan ninyo. Sa mga kaibigan at kakilala, maingat ka sa pagbibigay ng tiwala, at laging inuuna ang katapatan kaysa sa pakinabang. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating, kaya't laging maging maingat. Libra. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Libra ay maaaring makaramdam ng panandaliang kawalang gana, lalo na kung may mga hindi inaasahang abala sa iyong plano. Gayunman, dahil likas kang marunong magtimpi at magpigil ng emosyon, mas pinipili mong lumayo sa mga gulo kaysa patulan ito. Sa mga gawain, uusbong ang iyong pagiging maayos at sistematiko. Mas gusto mong tahimik na gumalaw at matapos ang dapat gawin kaysa makisangkot sa usapan na walang saysay. Sa relasyon, ikaw ay maalalahanin at marunong umunawa, kaya't madaling naaayos ang mga tampuhan. Sa pananalapi, ikaw ay mapag-ingat, hindi ka basta-basta bumibili o gumagasta sa luho, lalo na kung alam mong may mas mahalagang pangangailangan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang biglaan nitong pagdating ay maaaring magbago sa takbo ng araw, kaya't laging gawin ang pag-iingat. Scorpio. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Scorpio ay lalong nangingibabaw sa kanyang tahimik, ngunit malalim na pagkatao. Ngayong araw, mas pinahahalagahan mo ang pagkilos ng hindi nagpapasikat, ginagawa mo ang lahat ng may disiplina at dedikasyon. Hindi mo rin gustong makisalamuha sa mga taong may mataas ang tingin sa sarili. Para sa iyo, ang tunay na dangal ay nakikita sa gawa, hindi sa salita. Sa pag-ibig, ikaw ay tapat at mapag-alaga, handa kang magbago para sa taong mahal mo, ngunit hindi ka basta nagpapagamit. Sa usaping pera, may taglay kang sipag at galing sa paghawak ng gastusin, kaya't hindi ka madaling malubog sa problema. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, kailan may huwag balewalain ang mga paalalang dala ng kapaligiran. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Sagittarius ay puspos ng enerhiya at kagustuhang magtagumpay. Ngayong araw, itinataguyod mo ang disiplina sa sarili, lalo na sa pagtatrabaho. Hindi mo gusto ang mga shortcut, mas pinipili mong dumaan sa tamang proseso, kahit ito'y mahirap.
Sa mga ugnayan, ikaw ay matapat at totoo, hindi ka natatakot magsabi ng totoo kung ito'y para sa ikabubuti ng lahat. Sa pananalapi, maingat ka sa paggasta, at mas inuuna ang pangmatagalang benepisyo kaysa pansamantalang luho. Sa tahanan, mas pinipili mong maging tahimik kaysa makipagtalo sa walang saysay na bagay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran. Anumang biglaang pangyayari ay nararapat salubungin ng may kahandaan. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Capricorn ay nagpapakita ng higit pang pagiging responsable at masinop. Ngayong araw, mas tutok ka sa mga bagay na may kabuluhan, gaya ng kalinisan, seguridad, at katatagan ng tahanan. Sa trabaho, mas pinipili mong tahimik na magtrabaho kaysa magpakitang gilas, at hindi mo rin sinusuportahan ang anumang uri ng katiwalian o hindi patas na kalakaran. Sa pamilya, ikaw ang tipo ng taong maaasahan, tahimik ngunit puno ng pagmamahal. Sa relasyon, mas pinahahalagahan mo ang gawa kaysa pangako. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, maging mapanuri at laging maging handa sa anumang pagbabago ng ihip ng hangin. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Aquarius ay higit na nagpapamalas ng matalinong pakikitungo sa mga taong nakapaligid sa kanya. Ngayong araw, mas nagiging bukas ang iyong puso sa pag-unawa sa damdamin ng iba, ngunit hindi ibig sabihin nito na ikaw ay nagpapagamit. Marunong kang magsabi ng hindi kung kinakailangan. Sa trabaho, pinipili mong mag-focus sa sariling gawain, at ayaw mong maistorbo ng walang saysay na usapan. Sa usaping relasyon, tapat ka at hindi ka basta-basta nadadala ng emosyon. Sa pananalapi, ikaw ay may kakayahang magbigay, ngunit may hangganan ang iyong tiwala. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, ang pagiging alerto sa mga palatandaan ay makatutulong upang makaiwas sa aberya. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Pisces ay mas piniling tahimik na kumilos kaysa makisangkot sa ingay ng paligid.
Ngayong araw, mas pinapahalagahan mo ang sariling kapakanan at kapayapaan. Hindi ka madaling mabuyo sa chismis o walang kwentang usapan, mas pinipili mong tapusin ang iyong mga gawain kaysa makialam sa buhay ng iba. Maingat ka sa pagbibigay ng tiwala, alam mong hindi lahat ng ngiti ay totoo. Sa pera, ikaw ay bukas sa pagtulong, ngunit tanging sa mga taong pinatunayan na ang kanilang katapatan. Sa pag-ibig, tahimik ka ngunit malalim magmahal, marunong kang maghintay at magpakumbaba. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, maging mapagmasid at huwag basta-basta magpakampante sa mga bagay na tila payapa.